Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, pamimili naman nga tayo ng gamit para sa school dahil nga second year college na si Eryan. Pero may challenge nga tayo for today dahil nga ang kailangan ay puro pink lang yung bibilihin natin dahil nga pink lover si Eryan. Hala!
Kala ko gamit pang school bibili mo.
Bakit? Siyempre kasama na yung ano dun, skincare dun. Gusto ko yung ano dito. As in pink talaga.
Malapit-lapit na nga yung pasukan namin, but hindi nga ako makapaniwala dahil mag-second year college na ako. Hala! Parang dati nga lang eh talaga nagwawala pa ako be kapag hindi ko kasama si mama sa school. Grabe talagang parang inaapi ako noon. Pero yan, kailangan ko nga talagang tanggapin na tumatanda ako at ilang taon na nga lang eh talagang gagraduate na ako. Kailangan na mapatunayan tayo sa mga chismosa. Chiris! Ang sabi ko nga ay kailangan ko talagang mamili ng mga gamit para ma-excite-excite naman akong pumasok. At deserve ko naman to ba dahil araw-araw ang upload natin sa Facebook. Hala, hindi mo kinakaya. Grabe nga rin talaga yung pinagdaanan ko nung first year ako dahil nga nag-aaral ako at the same time ay sinasabay ko na nga rin yung pagba-vlog ko. Stress nga rin talaga ako nun dahil nga hindi ko na alam kung paano sila pagsasabay-sabayin. Kaya naman ngayon bakasyon na talagang binibili ko lahat ng gusto ko dahil nga feeling ko I deserve ko to despite of everything. Hala! Ang goal ko naman nga this school year eh, bukod sa pagbabayad ng tuition fee ko, ay ako na nga rin magpapabaon sa sarili ko. Hala, bakit hindi ka na lang magdarna ba sa sobrang superhero mo? Chiris! Huwag niyo sanang masamain ba dahil ako nga talaga ang may desisyon nito at ang gusto pa nga nila mama ay mag-provide pa rin sila para sa akin. By the way, sa sobrang daldal ko nga ay nakaalis na kami at pupunta nga kami ng Fisher Mall dahil nga doon kami mamimili ng gamit. Since college na nga ako, ang pinakakailangan ko nga lang talaga ay bag, binder at ballpen. Pero gusto ko nga rin talagang maranasan ulit yung parang elementary ka lang kaya mamimili pa tayo ng iba't ibang mga gamit pa. Wala palang National Bookstore sa Fisher Mall pero ayan may Pandayan naman at mas mura nga dito. Nagpasama na nga rin pala ako sa boyfriend ko dahil hindi naman ako makakaalis nang wala akong kasama. Ang una nga namin hinanap ay binder dahil ito nga talaga yung pinakagusto kong bilhin kahit hindi naman ako nagno-notes. Huy! At ang sabi ko nga sa boyfriend ko ay puro pink lang yung hahanapin namin dahil nga ayun lang yung gusto kong kulay.
Gusto ko yung ano dito. As in pink talaga.
At huwag kami may specific pink pa talaga yung gusto ko. Light pink nga lang yung gusto ko kaya naman kapag dark pink ay talagang hindi rin namin binibili.
Ah, parang gagraduate na yung tugtog. Binulsa.
Ganitong kulay nga yung gusto kong pink kaya naman ay binili ko na nga tong isang pambura.
Ito pag ano, magbubura ka na. Tapos, pag marami kang binubura, ito na yung pang ano, mga color.
Konti nga lang talaga yung mga light pink na nakikita namin dito kaya naman ang sabi ko ay pwedeng pwede naman kaming maghanap sa iba. Ayan, ganyan kayo pag hindi nyo nakita sa isang tao, iiwanan nyo na lang at maghahanap ng iba. Ala!
Hmm, salamin nga siya. Pwedeng... Wala kasing price. Hmm, fifty-one.
Lagay ng mga susian.
Tawang-tawa nga talaga ako ba dahil nga ang una naming mga binili ay yung mga hindi ko pa kailangan.
one fifty.
Hindi ba uso paperwork sa inyo?
Hindi uso sa akin gumawa.
Ayoko na. Ganito dapat kulay.
Ha?
Ganito dapat siya. Ganito. Light.
Ah, light.
Ayoko ng dark.
May, may skincare oh.
<laughs> Hindi yung skincare.
Oo, alam mo tawag dyan.
Oo.
Ano?
Sungka. Kalang siya. Sungka yan. Kapag daw naglaro ka ng ganyan, parang magkakasunog daw.
Magkaka?
Sunog.
Sunog?
Dalawa nga lang yung nabili namin sa Pandayan pero isang oras yata kaming naglibot dito. After naman nga namin sa Pandayan ay pumunta naman nga kami sa Secosana para nga bumili ng bag. Backpack nga kasi yung bag ko na nakaraan kaya naman ang sabi ko ay gusto ko naman ng bagong bag. Naglaan nga rin talaga ako ng pera para nga sa mga school supplies ko kaya naman ay nakakabili tayo for today.
Living.
Mas maganda pa wallet ko dito eh, tinan mo.
Ay, ang ganda nga.
Oh, meron pa, meron pa.
Gagi, ang ganda nga. Ay, ang ganda.
Oh.
Sobrang ganda wala niya. <laughs> Gamit ano.
Kala ko gamit pang school bibili mo.
Bakit? Siyempre, kasama na yung ano doon, skincare doon. Tama, hawakan ka, tapos lalakad. Doon ka lang, ganyan ka lang.
Paalam nga namin kila mama be mamimili lang kami pero ayan naging bride pa bigla. Pumunta nga rin kami dito sa Barbie section pero parang gusto ko nga rin bumili rito. Ito talaga ba sobrang daming pink na nakikita ko.
May ganito rin ako dati.
Kanta?
Yes, regalo sa akin. Gutom na ako.
Hindi nga pala kami nakapili agad ng bag kanina kaya naman ang sabi ko ay maglibot-libot na muna kami. Sobrang dami ko nga talaga nakikitang mga magaganda pero hindi naman talagang kailangan. Kaya naman di talaga sapat na maganda ka lang be, kailangan may purpose ka. Maganda ka nga be, magastos ka naman, anong mapapala natin dyan? Hala!
Lalagyan ng makeup kit. Bakit? Kasama yan sa ano ah, school supply.
Bagay, oo. Pwede.
Pinipigilan ko nga lang talaga yung sarili ko dahil baka nga kung hindi eh sobrang dami ko nang nabili.
Saan tayo bumibili? Ay. Mm.
Bumili ka na ba?
Oo, di ba? singkwenta.
Ano yung binili mo?
<laughs> Bilog lang.
Ilagay yung resibo mo.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Ganito yung nakikita ko sa mga TikTok na.
Hmm.
Ganda yung gusto ko, thirty-five lang siya. <laughs>
Kung una mo tong nakita, tas yun yung pangalawa, mas magaganda nga doon.
Hindi ah, ganito yung gusto ko nga, baby pink. Hindi yun baby pink eh.
Wala na.
Binalikan nga namin yung Secosana be dahil nga bibili na talaga kami ng bag. Sobrang dami ko nga nakitang maganda pero hindi ko na nga alam kung ano yung pipiliin ko. Kahit nga yung boyfriend ko ay talagang nalilito na dahil nga sobrang tagal din naming nagstay dito. Ngayon nga lang rin talaga ako magkakabag ng Secosana kaya naman talagang tuwang-tuwa rin ako.
Oo.
Bakit pag na-stress ba ako nakaganyan pa rin? Di ba nakaganyan?
Oo. Ding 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 ding. Magkano?
eight ninety.
eight ninety.
Comment na nga lang pala kayo sa comment section ba kung ano sa tingin niyo yung bag na napili ko. Papakita ko nga rin pala soon sa inyo yung mga gamit na nabili ko para naman sipag-sipagin tayong mag-aral. Binayaran nga lang namin yung bag na napili ko at finally makakakain na nga rin kami. I-try naman nga namin ngayon sa Greenwich dahil nga puro Jollibee lang yung kinakainan naming dalawa. Yung mga ibang gamit nga na kulang ko kagaya ng binder eh maghahanap na nga lang ako sa TikTok or sa Shopee. After nga namin kumain na pumunta pa talaga kami sa Mister D I Y dahil nga may mga nakita rin akong binder doon.
Okay, snow.
Pero ayun, hindi pala binder yung nakita namin kundi itong correction tape na lang na kulay pink din naman.
Love, tong gusto kong toothbrush, love, oh. Manipis yung bristle. Parang hindi.
Eryan, ba? Pang ano yan?
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!